Naniniwala si De La Salle Green Archers head coach Topex Robinson na nararapat lamang na managot si Gelo Santiago sa ginawa nitong insidente at magsilbing leksyon para sa buong koponan sa pagpapanatili ng disiplina at respeto sa laro. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Ipinahayag ni De La Salle University head coach Topex Robinson ang kanyang pagsang-ayon sa desisyon ng UAAP na patawan ng 5 larong suspensyon si NU forward Gelo Santiago matapos ang insidente ng paniniko kay Ateneo guard Waki Espina sa laban ng NU kontra Ateneo noong nakaraang linggo. Ayon kay Robinson, iginagalang niya ang desisyon ng UAAP Commissioner's Office at naniniwala siyang nararapat lamang na managot ang manlalaro sa kanyang ginawa. Idinagdag pa nito na ang insidente ay magsisilbing aral sa mga atleta na dapat pairalin ang disiplina sa loob ng court. Dagdag pa ni Robinson, walang puwang sa basketball ang anumang intensyon manakit at dapat isaalang-alang ng bawat manlalaro ang sportsmanship at respeto sa kapwa.
Again, I abide by the rules of the commissioner. I mean, he made a personal decision to really do it emotionally. I don't know what drove him, but at the end of the day, you have to be responsible to face the consequences of what you did. There's no room for that in not only in the UAAP but in basketball. So again, consequences are bound to happen, and if it's intentional, it's if it's unintentional, I would understand. But I mean, videos doesn't lie. The intent to really hurt a player is there's no room for that. So, I mean, at the end of the day, that's the decision of the commissioner, and we're just here to follow it.
Sa kabila ng pagkawala ni Santiago, nananatili matatag ang NU Bulldogs matapos talunin ang Green Archers sa score na 74-67 upang mapanatili ang liderato sa UAAP Season 88 Men's Basketball Standings. Samantala, ipinahayag din ni Robinson ang kanyang pagmamalaki kay Mike Phillips na napili bilang bahagi ng Gilas Pilipinas para sa nalalapit na 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Ayon kay Robinson, malaking karangalan para sa universidad ang pagkakabilang ni Phillips sa national team dahil bitbit nito ang pangalan ng DLSU at ng bansa.
Well, it's an honor for him to be there. He's not only representing Gilas Pilipinas, he's also representing DLSU, and we'll always support that. It's a once in a lifetime opportunity for him, and we're here to really support him on his journey. Especially this is gonna be his final year, so We want to make it as memorable as it is for him.
Sinabi rin ni Robinson na espesyal ang pagkakataong ito dahil ito na ang final playing year ni Phillips sa UAAP, kaya't hangad ng koponan na maging makabuluhan ang karanasang ito para sa kanya. Naniniwala si Robinson na magiging malaking tulong kay Phillips ang makalaro si Justin Brownlee, na kilala bilang isa sa mga ehemplo ng profesionalismo sa Philippine basketball. Dagdag pa ni Robinson, buo ang suporta ng buong La Salle community sa kanilang forward na ngayon ay bitbit ang bandera ng Pilipinas at ang puso ng Green Archers. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na.